Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon sa ating lahat mga kalaki. At syempre, ngayon pong 5 p.m., abay mamimigay na naman po tayo ng mga masuswerte pong mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakaabang. At syempre po mga kalaki, ngayon po na pumasok na po ang buwan po ng April mga kalaki, aba ikaw na po ang unang-unang makakakuha ng mga lucky numbers namin at nawa ikaw na po ang una naming mapanalo mga kalaki ngayon pong buwan po ng April. Okay, sa ngayon po mga kalaki, kung handa ka na po na kunin ang mga lucky numbers namin, tutok na po kayo rito. Abay, ibibigay ko na po ang mga kompletong lucky numbers po ngayong araw na to. Tatlong 2-digit po, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers ang ibabahagi ko po sa inyo po mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ito, kumuha ka na ng listahan at alagaan mo mabuti 3 days po bago natin palitan. Ang lucky numbers po namin, pwede po yan kahit saan po mga kalaki. Kaya halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na ibibigay sa inyo ay talaga naman pong sinusumada nating mabuti mga kalaki, pinagpa-partner-partner natin at higit po sa lahat mga kalaki, talaga naman pong kinocode po natin mabubuti ang mga lucky numbers araw-araw po. Nirarumble ko po yan, binabase ko po yan sa birth month at birth year po ng mga lucky followers natin na humihingi ng mga lucky numbers at isinishare ko sa inyo galing po sa libro ni Lola Carmen. Okay, so mga kalaki, umpisahan na po natin ang mga 2-digit lucky numbers natin. Ngayon po alas 5 ng hapon, kunin mo na. Number 12 at number 24. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 8 at number 21. At ang pangatlo po, number 16 at number 10. Ayan po yung tatlong 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 720. Ang pangalawa po, number 933. At ang pangatlo po, number 816. Ayan mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 6229. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 3481. At ang pangatlo po ay number 2117. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang 2-digit, ang 3-digit at 4-digit lucky numbers. Bago nyo po tayaan yan mga kalaki, dapat po naka-rumble po yan ha. Rumble para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, bago po natin ibigay ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers ngayon pong 5 p.m., dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo mga lucky numbers na libre araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po, Red Parunquin po. Ayan, i-search niyo po sa Facebook Red Parunquin na meron pong 400 Thousand followers. Okay mga kalaki, lagi niyo po i-check ang followers natin. 400,000 followers mga kalaki, yun po yung legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko si Lola Carmen na meron pong 50,000 followers mga kalaki. Yun po yung mga legit na account natin sa Facebook at Aris Gatchalian. At syempre po, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, at higit po sa lahat mga kalaki, pwede po kayo dyan mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, at ay abay automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Isisend ko po yan sa inyo sa messenger nyo, kaya lagi nyo po dapat chine-check ang messenger nyo po dahil po baka nabigyan na kita ng lucky numbers. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan, mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto, sa National, sa Jueteng, abroad man, ako po magbibigay sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation namin. At tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin mga kalaki, inaalagaan ng 3 days bago natin palitan. Malay mo naman mga kalaki ha, pagka sumali ka sa amin sa private consultation, ang birth month at birth year mo ay mai-code ko ng matutukan kita at mai-code ko ng maganda, abay baka ikaw na ang susunod na mananalo sa aming mga lucky numbers. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, sa mga interesado lamang po, pwede nyo pong kunin. Sa mga hindi po interesado, malaya po kayo makapanood ng ibang mga vlog mga kalaki. Okay, kaya sa mga nagtitiwala sa amin at gustong sumali sa private consultation, abay, message na po kayo sa messenger at kakausapin ko po kayo para legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok na. At eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. At eto na po, ang 5-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 18, number 27, number 34, number 22, at number 6. At ito naman po ang isa pang 5-digit lucky numbers. Number 31, number 35, number 23, number 20, at number 29. Ayan. At syempre po, ang ibibigay po natin na 6-digit lucky numbers ngayon, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers. Yun po ibibigay natin ngayon mga kalaki. Kaya sa mga gusto pong kunin ito, ilista mo na at tayaan mo na mga kalaki. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Ang lalaki ng mga jackpot at nakakatuwa na sana. Isa po, nawa po, claim it, nawa po ngayong gabi na to mga kalaki. May manalo ng 5-digit lucky numbers po kaya susunod na milyonaryo. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Number 8, number 24, Number 15, number 26, number 37, at number 39. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 17, number 30, number 25, number 33, number 8, at number 20. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong 5 p.m. Takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga kalaki na nakarambol ang mga lucky numbers namin na mga 2 digit, 3 digit at 4 digit at aalagaan niyo po ang numero namin ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo. Ayan, na-miss ko tong shout out na to. Shout out po tayo kay Melissa, ano to? Melissa Salinas po, ayan po, ng Dagupan City. Hello po, maraming salamat po dyan sa Dagupan City. Galing po ako dyan nung nakaraan. Nag-shoot po ako ng vlog dyan. Maraming salamat po sa pamilya Salinas. Hello, hello, hello po sa inyo. At nawa po mga kalaki, manalo po kayo sa mga lucky numbers na ibinibigay namin araw-araw. Maraming salamat po sa pagtutok. At syempre po, sa mga tricycle driver naman po, dyan po sa may, ayan, uy, sa amin to ah. Kapitbahay namin to dito sa Nueva Ecija. Sa may San Jose City, Nueva Ecija po. Diyan po sa Abar Second ng mga tricycle driver dyan sa inyo. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin. Mananalo tayo, mananalo tayo. Claim it mga kalaki. Good luck!